Alright, Kaboskis, let's settle this once and for all. Totoo ba talaga ang power loss mula main meter hanggang submeter? Alam mo, madalas ko rin tong naririnig, lalo na kapag nagtataka ang mga tao kung bakit parang may dagdag sa konsumo nila.
Ask question about home improvement. My knowledge and experience will be my answer. Welcome to my channel. This is KaBozskie Jaboy TV Official. Tips and Ideas.
So let's break it down, step by step. Unang-una, ano ba ang ibig sabihin ng main meter at submeter? Ang main meter, yun yung regular na metro ng kuryente na nakakabit sa poste. Ito yung binabasa ng Meralco o ng local electric company para malaman kung magkano babayaran mo. Yung submeter naman, kadalasan ginagamit sa mga apartment, boarding house o bahay na may pinapaupahan para malaman kung gaano kalaki ang konsumo ng isang unit o tenant. Ngayon, dito na papasok ang tanong, may power loss ba mula main meter papunta sa submeter? The answer, oh, meron. Pero gaano ba kalaki? Lahat ng kuryente na dumadaan sa mga wire ay may tinatawag na line loss o system loss. Ibig sabihin, habang dumadaloy ang kuryente sa kable, may konting enerhiya na natutunaw dahil sa init o resistance ng wire. Parang tubig na dumadaan sa hose, may konting tagas. Pero gaano kalaki ang nawawala? Depende yan. Kung mahaba ang kable mula main meter hanggang submeter at manipis pa ang wire, mas malaki ang power loss. Pero kung maikli ang distansya at tama ang kapal ng wire, sobrang liit lang na mawawala. Usually, less than 1% ng total na kuryente. Hindi mo halos mapapansin, pero andyan siya. Paano naman sinusukat ang power loss na to? Simple lang, pwede mong ikumpara ang reading ng main meter at sub-meter sa parehong oras. Yung difference, yun ang estimate ng system loss mo. So, anong pwede mong gawin para mabawasan ang power loss? Una, siguraduhin mong tama ang sukat at klase ng wire. Mas makapal, mas okay. Iwasan din ang unnecessary na haba ng kable. At syempre, panatilihing maayos ang mga koneksyon para walang dagdag na resistance. In short, yes, may power loss mula main meter hanggang submeter. Pero kung tama ang gawa at maayos ang materials, minimal lang ito. Good news, hindi ka malulugi basta tama ang installation. Kung may tanong ka pa about kuryente o electrical tips, comment ka lang sa baba at sagutin natin yan dito sa KaBozskie AiCADEMY Q&A. Salamat sa panood at mag-iingat tayo palagi sa kuryente. This is KaBozskie Jaboy, Real Talk, Real Stories. Thank you for watching.